Maalab na pagbati mula sa magsasakang Pilipino. Mabuhay si Gat Andres Bonifacio! Mabuhay ang manggagawa! Mabuhay ang sambayanang nakikibaka para sa pambansang kalayaan at demokrasya! Para sa magsasaka, hindi sa iilan at dayuhan. Palakasin ang lokal na produksyon ng pagkain, hindi importasyon, kumpensasyon para sa mga biktima ng sunod-sunod na kalamidad. Mga kasama at mga kababayan, ang mga ito ang malakas na panawagan ng mga magsasaka, mangingisda, agricultural workers at peasant women. Pero ano ang tugon ng gobyerno? Alam niyo po, sa oras na ito, hundreds of thousands na mga magsasaka sa Bicol, Southern Tagalog, Cagayan Valley, ang hanggang ngayon hindi nag-ani, nalubog sa baha, sa habagat, pero hanggang ngayon, ni isang kusing, walang natatanggap ang mga magsasaka. At higit sa lahat, inaagawan ng lupa ang magsasaka sa halip na ipamahagi, ang ginawa, split, pokrom, at nagpapakita, kunwari, na bibigyan ng CLOA, EP at iba pa. Pero sa totoong buhay, yun mang merong EP at CLOA, kinakansila, pinapalayas. Ang pangakong mababang presyo ng bigas, katunayan, senior na. Mga kasama at mga kababayan, napakahalaga ipaglaban ang tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon. Mababang presyo ng pagkain, lalo pa ang bigas. Tingin namin, kaya ang 25 pesos. Kung tutuusin, kahit pangako ni BBM, pwede ang 20 kung may political will. Pero dahil si Marcos Jr. ay peste sa magsasaka, walang plano. Sa halip, import liberalization. Katunayan po, noong June, naglabas pa ng Executive Order number From 35% tariff sa bigas at agri-products, ginawang 15% ang nakinabang mga importer, mga kartel. Kaya mga kasama, mahalaga po ang ipinakita nating tagumpay kanina, darating ang araw, magtatagumpay ang bayang lumalaban, ibayong pagkakaisa, pagkilos, sumulong, kumilos, at magtagumpay, lupa, pagkain para sa lahat at soberanya. Mga kasama at mga kababayan, may bukas pa, magtatagumpay ang bayang lumalaban mula sa kanayunan hanggang kalungsuran, tuloy ang laban. Mabuhay po ang mamamayang lumalaban sa loob at labas ng bansa. Lupa, pagkain at kabuhayan ipaglaban. At bilang panghuli, palayain si Amanda Echanis, Alvin Fortaleza at lahat ng bilanggong politikal. Sara, panagutin, Duterte singilin, hustisya para kay kasamang Randall Echanis at lahat ng biktima ng pampolitikang panunupil ng Estado. Makibaka! Huwag matakot! Darating ang araw, ang peste sa Malacanang, magagapi ng taong bayan.